Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may uh, Christoph Height Extension. Usually tinatawag na nila itong uh, Erica Luis Bill uh, Extension kasi ayan lang yung Erica eh. So uh, update lang tayo dito. Ngayon nakakatuwa dahil itong bakanting lu uh, bahay na to eh ngayon ay may mga narelocate na. So halos itong paikot hanggang doon kabilaan, no? May mga nalipat na, may mga narelocate na. At uh, mukhang may tubig na rin sila. So may temporaring kuryente pa nga lang silang ilaw. At least kahit papaano, meron sila silang temporaring kuryente compare doon sa Naic View. So mas kawawa talaga yung mga tao nga nare-relocate sa Naic View, lalo doon sa bandang dulo kasi ang tagal na nilang wala pang kuryente. At least dito kahit papaano, pwede ka na makapag-provide o malagyan ng mga temporaring kuryente katulad ng mga to. Okay, lipat natin yung camera natin para makita natin ng maayos yung mga kabahayan o yung mga narelocate din. Kumustahin din natin sila kung kumusta sila dito sa pabahay ng gobyerno dito sa may Naic, Cavite. Okay? So, go na tayo. Okay, so yung entrance, pagka nakita yung entrance na to, papunta dun sa baba, uh, papunta na yun ng Parkstone, Kalubkob, no? So, ito yung bahay na makikita na natin. Tapos, after lang niyang mga parang second floor na na bahay na yan. So, karamihan na rin dyan na upgrade na nila o napaayos na. Okay, so ito, halos lahat na. Block two, no? Uh, may mga na-relocate na, may mga bahay na. May mga <laughs> bahay na. May mga nakatira at nakakatuwa din dahil kahit papaano meron na silang kuryente at uh, tubig, no? Na na-provide kaagad sa kanila. At isa pa, siyempre, uh, nagtanim na rin sila ng tanlad dun sa harap ng bahay nila. Diba? What, uh, ayun. Pasko na talaga. Merry Christmas na. So, ayun, oh, galing, oh. Oh. Ay, ano to? Oh, inayos yung ano, kuryente. So, ayun, nagkaroon lang ata ng konting ano. At least kahit, uh, kahit paano inayos nila, ayan. So, halos lahat meron na. No? Itong uh, Block two. May mga <laughs> may mga may mga narelocate na. At dito sa side na to, parang puro isa lang ating nakita nating bahay na may tao. Ito dito. Oh, hello, <laughs> kumusta? <laughs> Hello po. <laughs> Ah, uh, ayun yung sige po. <laughs> Marites po ba? Ikot po muna ako dito, Nay.
So, hanggang dito sa kabila at uh, ito rito ayos na. At dito halos may mga na-relocate na rin. Ah, parang dalawang block pala ito. No? Ah, dito rin, no? Ah, oo, oo nga pala, meron na nga pala ito. O, ito rin dito, oh. May mga nalipat na rin. So, dito rin. Ayan, oh. Halos meron na. Okay, dire- diretso na rin tayo doon, oh. Meron na, oh. No? Dito sa kabila. Diretsuhin natin. Meron pa palang bahay dito. Pinturado na. Linggo kasi ngayon, kaya ang daming music. So, ay, wala. Copyright. Parang ilang bahay na lang ito. Pero, ah, okay, oh, may mga tao na din, oh. Tapos, ayan na yung uh, Erica Louisville. Pati ito dito sa kabila pala. <laughs> Dugtungan lang. <laughs> Dugtungan lang pala. Ayun, oh. So, doon, mga bakante pa yung lugar na yan doon. Okay, balik tayo dito sa mga mga na-relocate. Ah, kumustahin natin, tanungin natin kung ah, kumusta sila dito sa sa ano, dito sa pabahay. Ay, may music. Hello. <laughs> So, ayan, no? Halos may, yung bomba, itong block na to, block two, halos meron. Tapos block three, halos meron tao na rin. Gandang hapon po. <laughs> Pwede magtanong, saan kayo galing, te?
Quezon City po.
Ah, Quezon City? Oh, okay lang ba kasama ko sa video ko? So, ito yung mga shoutout sa mga taga Quezon City. <laughs> uh, meron din na relocate doon sa kabila. Mga kasama nyo siguro yun sa kabila doon. Oh, taga Quezon City. Ah, ilang pamilya ko kayo na nalipat dito?
Ano, kami po magpapamilya dito.
Ay, ibig sabihin magkakamag-anak po kayo. Ah, ganun? Itong side na to dito. <laughs> Ganun ba? Mukhang ang saya po ninyo kasi magkakakapit bahay lang ko kayo eh, at ang dami ho ninyo. Ah, ika nga, tawag dito, big happy family. <laughs> Kumusta po kayo dito sa pabahay?
Okay naman po.
Kumusta po yung pabahay ho na ibinigay po sa inyo? Oo.
Okay naman.
Overall talaga, nga, satisfied naman talaga kayo sa pabahay.
Kailangan lang talaga ano, sacrifice mo sa Manila para may ano, buhay kasi dito po.
Hanap buhay, mapagkita. Oo. Tsaka isa pa, ang problem is yung may trabaho naman dito. Ang problema lang, may provincial rate. Kaya kahit sabihin mo may trabaho, kasi nga provincial rate, mababa yung sahod, kumbaga di ba? Kaya lahat ng mga tao eh, magsisiksikan papunta ng Metro Manila. No? Kaya yun yung isa sa problema. Pero kung walang provincial rate, tingin ko naman, di na kailangan lumuwas, no, ng mga tao. So at least kahit papaano, okay naman kayo dito sa pabahay ng gobyerno.
Eh, pangyayari, balik na Quezon City para magtrabaho na lang. Kumita ng ano, pagkakita.
Ano, bumabalik lang po dito Sabado ah.
Oo, no?
Bukas alis na naman.
At least kahit papaano, may sarili na kayong bahay, no? Panghabang buhay. At uh, meron na malapit namang school dito. Hello. <laughs> Doon lang sa kabila, may eskwelahan doon. Pagka nag-aral yung mga anak nyo next year, mga walking distance lang. <laughs> Uh, pwede naman lakarin. At safe naman yan kasi papasok lang dito sa kabila. <laughs> Sige, salamat sa inyo. Thank you.
Hi guys!
Hello. Salamat sa inyo. <laughs> Salamat po sa paunlak na kwentuhan. <laughs> Okay, thank you. So, ayan, ah, uh, kumakaway si nanay at uh, doon daw sa kanila. So, kumustahin nga natin sila. Kung uh, kumusta na sila dito. Sila yung mga unang na-relocate dito. Halos mamuno-muno na rin yung mga bahay dito ng mga tao. Ng mga na-relocate. Ayan, halos kumpleto na. Kompleto na. Ayan na, pati dito sa kabila, ito na yung entrance. Pagpasok mo dito. Diba? Eh, pasyalan nga natin kasi nakakaya baka sabihin hindi tayo pumasyal. Ayan. Hello po, gandang hapon. Kasama ko sa video ko, Tiya. Kumusta kayo, Tia, rito? Mukhang uh, upgraded na yung bahay po ninyo, ah. <laughs>
Hello, sir. Bago na pasyal ka ulit.
Oo, eh. <laughs>
May bago kasi
Oo nga, dito sa kabila, mga taga Quezon City daw sila. O, sa kabila rito.
Ayun yung sabi mo.
Mm.
Ano yun na yung
Demolish din sila. Meron dito sa kabila eh, mga taga Quezon City napunta din dito sa ano. Mga kasama niya. Mm-mm. Ah.
Sunod naman Parañaque daw.
Taga Parañaque. Ah, baka dito sa may Parkstone na.
Opo, at saka dito rin.
Ah, dito rin? Ah.
Hati-hati yan.
Oo. Ganun ba? Sinashuffle-shuffle. Mm-mm. Sige, te. Maraming salamat sa inyo. Sige po. <laughs> Okay, so, ayun. At uh, tingnan na natin dito kung mga na-relocate na yung mga residente dito. Ah, dito, ah, uh, actually, tingin ko na award na itong mga bahay na to dito. Ang problem lang, hindi pa rin tumitira.
Or, ah, siguro tinitira. Kasi wala pong kuryente. Ah, meron na rin. Ah, wala pa rin. Mga temporary lang. No? Ayan, no? Ah, meron na. May mga tao na. Ito na, oh. Tulad nito, oh. So, siguro baka may pinunta lang, nakalak lang. Nilaklang lang nila. O halos lahat ito. Block thirty-one, may mga may mga nakatira na. Ayan, oh. So, sinecured lang nila yung bahay. Gandang hapon po. Gandang hapon po, tay. <laughs> So, ayun. Okay, so ayun, uh, yung update natin dito sa may Christoph Height Extension. So ngayon parang ina-adapt na rin itong lugar na to dito, eh, tawag to, Erica Louisville Extension. <laughs> So bali dalawang pangalan nito, Erica and then Christoph. So yun lang, ah, uh, siya nga pala, shout out kay Kuya. Nakasabay kong kumuha ng uh, ayuda. <laughs> Nakilala niya ako. Usually nahiya ako talaga ako sa inyo kasi biglang <laughs> tinawag niyo akong Delio. Parang uh, nagkaroon akong ng uh, tawag ito, mental block. <laughs> Nahiya din akong tumingin na sa inyo tuloy. Parang hindi ko na alam kung ano sasabihin ko kasi bigla kayong, bigla niyo akong tinawag. Kaya, ayun, ah, uh, nabigla ako. <laughs> At uh, yun nga, tama rin yung suggestion mo na sana binidyohan ko din yung, uh, tawag dito, yung, yung pamimigay ng ayuda, no? Ay, hello. <laughs> Kumusta? No? Yung ayuda nung time na yun. Oo. Ay, shout out sa mga bata. <laughs> Ayan, ayan.
Shout out!
Saan kayo? Taga saan kayo?
Greenhouse. Wala sa greenhouse.
Greenhouse. Ah, ito. Galing kayong Quezon City. Ah, okay. Taga dyan kayo sa kabila. Ay, magkakamag-anak kayo.
Oh, lahat nila.
Oh, <laughs> lahat kayo. Isang alira. Isang block na to. Sa inyo lahat, magkakamag-anak kayo. Ano? Shout out kayo, shout out.
Shout out! Shout out kay Delio.
Shout out kay Bar Ordona!
<laughs> Kanino, kanino? Oh, ano sa ma'am?
Ano pangalan mo dyan?
Delio T V.
Shout out kay Delio T V.
Shout out kay Delio T V!
Ah, ayan. Okay, so, ayan, bigyan ko yung sticker para hindi nyo makalimutan pagka ano. Okay, okay.
Yun guys!
So, ayun, ah, uh, shout out kay Kuya, nakasabay ko sa pagkuha ng ano, <laughs> ah, ng ayuda. <laughs> Actually, nahiya ako sa inyo kasi parang nagulat ako, kilala, kilala, nakilala nyo ako doon sa aking, ah, tawag dito, screen name. <laughs> Thank you, thank you po sa suporta po ninyo.